Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Good morning everybody. Kamusta? Nakapahinga ba kayo? Nakatulog? Nag-release ng mga <laughs> anong nararamdaman ninyo, no? Sige. Alam ko naman excited kayo sa ating mga reading. Maraming salamat po sa walang sawang pagbabalik dito sa aking channel. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat. Bumabalik yung mga client natin. Ang daming bumalik. Nag-triple tayo ngayon year. Oh. Okay. Ay. Kung hindi kayo magkasama ng person mo, I think may inaayos kayong bahay lupa. Okay? May paghahatian ba kayo? Something? Kung hindi po ito paghahatian, pwede naman pong magkasama kayo. Pero malungkot siya na malungkot ka. Okay? Kasi may kalungkutan dito sa loob ng parang ayaw kanyang makitang malungkot. Or may nasisense ako, baka hiwalay na kayo, nakikita niya yung aura mo sa bahay. Halimbawa, nag-travel ka ngayon, wala ka sa bahay, naiwan siya, or nag-away kayo bago siya umalis, okay? Or possible na nakikita niya yung mga bagay na nagpapaalala sa'yo. Okay? Gamit, lugar, doon sa espasyo ng bahay nyo, okay? And I think naman is blessings ito, may paparating na blessing sa kanya. Okay, mamaya anuhin natin yan. Positive naman ito. Kaso dito ay malungkot ka, parang nagkukos yun ng lungkot sa kanya. Okay? Tingnan natin sa ibang cards. Ano pa yung energy ng person niya? Yung person niyo po ngayon, mga boss ko. Okay, Three of Wands. May travel, it could be, matutuloy naman yan kung ano po yung travel ninyo. Queen of Swords. Queen of Swords, Three of Wands, Ten of Coins. Oh, meron ata siyang kadil na property, gamit bagay, business. Maaaring mag-boom ito. May pera, may papasok na blessing sa kanya ngayon. Okay. Anyway, masaya yung pamamahay, yung pamilya. Nakikita ko naman na parang okay siya. Kaso, nandito eh, meron siyang iniisip, mukhang iniisip kanya. Malalim yung iniisip niya.
Okay? Hindi kasi siya maiwasan eh. Some of you, ini-stalk ka niya sa social media, tinitingnan ka niya, pasilip-silip siya sa'yo kung ito ay malayo kayo. Even yung iba sa inyo, I think malakas po yung pag-i-stalk ng person nyo sa inyo. Pasilip-silip po siya. Even nagsasama kayo, tinitingnan niya kung ano ginagawa mo. Okay, medyo may pagkapakialamera din ito, pakialamero. Meron siyang ini-stalk sa'yo. Eight of Wands and Nine of Swords. Ayan nga, sabi ko malakas nga siya mag-isip ngayon. Nag-overthink. Parang kahapon pa ito nag-overthink itong tao na ito. I think talagang naalala niya yung mga panahon na magkasama kayo, itong 2023, 'di ba? December, Christmas, New Year, yung pagpasok ng bagong taon 2023, malamang sa malamang ay magkasama kayo. Okay, but ito nga, sinubok siguro kayo itong panahon na ito, itong, or maybe 2022, basta meron siyang bagay na nakakapagpaalala sa'yo. At may nakikita ako, may bagay ka pang nakatago sa kanya. Hawak niya, suot niya, dala niya, something na ikaw yung nagbigay nun. Okay, kasama niya ito. Naalala niya talaga. Kasi parang meron kayong something na value. Okay, binavalue niya po yon. Yung kung ano man yung bigay mo na yon sa kanya. Four of Coins, Parang meron siyang realization sa mga bagay na dapat i-keep talaga. Seven of Cups and Four of Swords. Okay. Sa nakikita ko, malaking pag-aaral ang binigay mo sa kanya. Marami siyang natutunan about sa'yo. Marami siyang na-open mo yung paano yung pananaw niya sa buhay. Okay? Kung paano ka, alam mo yon? Kasi siguro itong tao na ito parang may pagkaisip bata, bipolar, narcissist, pwede po yun. Parang mga mentally problem. Pero hindi naman ibig sabihin na mentally problem ay baliw na. Okay? Meron siyang something na parang dinadala din. Okay? Meron dito Four of Swords, maaring may sakit yung person mo, may nararamdaman, magpa-check up na, okay? Maaring ikaw din inaalala niya, baka ikaw ito, okay? Baka may sakit ka din. Pwede kasing mag-reverse yung energy ninyong dalawa, okay? Maaari kaya siya nalulungkot kasi may sakit ka, baka merong kailangan din ayusin sa'yo. Like, ano, alam yun, meron ka bang sipon, lagnat, nag-aalala din siya sa'yo, okay? Depende sa inyo kung sinong may sakit sa inyo. So, ano pa yung energy ng person nila ngayon?
Okay. Meron tayong Queen of Coins. Wow. Aha, the Moon. Ace of Wands. Nako, baka tatawag yan. Gusto ka niya makasama. Tatawag, makikipag-usap. Alam mo, pipiliin niya yung ikaw kaysa over doon sa bago or sa third party. Yan, maganda yung energy niya. Mukhang kayo yung magkasama. Kung hindi po kayo magkasama, feeling ko, parang gagawa siya ng paraan. Yan, parang nakikita naman niya na parang hindi pwedeng hindi kayo magkita or magkasama. Kasi talagang maraming ambag, malaki yung ambag mo sa buhay niya. Okay? Gagawa yan ng paraan para maging okay kayo. At saka kung hindi pa kayo okay, halimbawa, bago pa lang yung relasyon ninyo, mukhang sa nakikita ko ay, ano siya mas gugustuhin niya yung surround niya na kasama ka kaysa yung wala ka. Kasi meron ditong realization eh. Simula nang nawala ka, nag-iba kayo ng pathway o anuman, nakaramdam siya ng walang nakakaintindi sa kanya kundi ikaw lang. Yun ang nararamdaman niya ngayon. And very thankful po siya na nandiyan ka pa rin sa kanya. Okay? Maring iba sa inyo kahit excess na magkaibigan pa rin. Okay? Yung iba naman po sa inyo ay merong pang contact, siguro about sa anak, nag-uusap, may connections pa, possible. Okay? So, tingnan natin sa'yo. Blessings. Sige, tingnan mo. Pero actually, may blessing siya eh. Meron siya. Meron akong nakikitang may blessings pa rin siya. Okay naman siya sa work. Meron lang siyang siya masyadong tinatrabaho or iniisip pagdating sa trabaho. Okay? Ano yung blessings na aantayin? Six of Cups. Oh. Malinaw na namimiss ka niya. Sobra. Blessings ang tinanong natin pero Six of Cups ang sumagot sa atin. Namimiss niya yung dating kayo. Ay, nako, pupunta talaga ito. Makikipag-ayos to. Kung hindi ito makikipag-ayos, maring magkasama po talaga kayo. Ito kung ano man inihiling mo, maring Christmas or itong New Year na ito magkasama kayo. Okay, may pagkikita. Namimiss niya yung dating kayo. Oh, may blessings. Maganda. Meron siyang kukunin na isang bagay na gusto niya, maring lupa, alahas, or bagong cellphone, sapatos, any kind na matutuwa siya at magagawa niya ito.
Okay? Promotions nag-aantay rin sa kanya. Okay? Magandang, magandang ang cards ng person ninyo. Dapat po ganun. Lagi niyong ipagdasal yung person ninyo na laging i-bless ni Lord at hindi pababayaan ni Lord. Dapat po maganda lagi ang inyong dasal. Okay, ano naman ang inyong energy? Tingnan natin. Kamusta kayo? Kamusta? Kamusta yung energy ninyo? Yung mga nanonood naman sa akin, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Sana po ay bigyan niyo po rin sila ng swerte para matapos po yung mga bahay nila, kung ano man yung gusto nilang kunin, bahay, lupa, para sa mga anak nila, pag-aaral, lahat, Lord, bigay niyo po sa kanila. Yung mga business na walang tao, i-sold out niyo po yung mga tindahan nila. Ano? Paramihin niyo po ang mga customer. Siksik, liglig para po sa lahat. Seven of Wands. Yan, matama, magdasal po kayo, ano. Kung ano man yung manifestations mo ay talagang mangyayari po yan, darating po yan, pagbibigyan ka ni Lord. Okay? So, meron din mga taong nasa paligid mo na masyado kang open, ano, nahulog si Nine of Wands. I-protect-protect mo yung sarili mo kasi hindi po dapat na masyado kang open sa lahat. Okay? Maaring pamilya, may nagbibigay sa'yo ng burdens, ayan, overthink, yan. Maaring may nakikita kang pinagseselosan ka malapit sa inyo or trabaho malapit sa kanya or sa inyo, yan. Okay, may nakikita ako na masyado kang nag-overthink talaga. I-stop nyo yan kasi baka ma-manifest ninyo yung malas. Okay? Especially ngayon, mag to 2024 na. Okay? So, may bisita pa parating, unexpected ito. Sana yung person mo na. I-manifest nyo lang yan. I-ano ninyo. Unexpected, mukhang kung meron kang pinoproblema, mukhang positive naman ito. O, nabanggit natin kanina kung may sakit ka, mukhang okay naman yan. Gagaling ka. Okay? Yan. Wow. Blessing is coming. Siksik, liglig. Thank you, Lord. Thank you po talaga. Thank you, thank you. Oy, di ba? Ang grabe, ang magdasal lang tayo, ano, talagang free yan eh. Walang bayad yan eh. Talagang sasagutin talaga tayo ng Diyos ng maayos. Yayakapin talaga niya tayo. Basta malapit lang tayo sa Kanya. Ang ganda po ng cards ninyo. Okay? Alam ko marami kang ditong dagok sa buhay mo. Ang dami mo ng luhang balde-balde na marami kang hindi tulog na maayos ilang taon na. Nagtagal kayo ng person mo na yan, halos cycle lang ang nangyayari eh. Pero tingnan mo, iset aside mo muna yan ngayon. Mag-focus muna tayo sa 2024. Okay? Maging masaya naman po kayo. Okay? Maraming salamat po sa mga nakikinig sa akin. Lahat ng payo ko talagang pinapakinggan ninyo. Okay? So, magiging masaya po kayo. Ang ganda, oh. Unexpected blessing is coming. Amin, yarab. I-manifest nyo talaga to. I-claim nyo itong reading na ito. Maganda po ito ang lumabas.
Okay? So, ano bang gagawin ninyo? Ano yung oracle message na maibibigay sa inyo ng spirit guide natin? Tungkol dyan. Pero feel ko may blessings naman to kahit hindi natin tanungin yung blessings. Yan ang lumabas sa inyo eh. Magiging masaya ka daw. Okay. Commit to your self-care. Lagi itong lumalabas sa inyo. Siguro meron ng mga laspag dyan sa inyo. <laughs> Kasama na ako. Totoo yan. Wala na akong time magpaganda. Wala akong time sa sarili ko. Trabaho ako ng trabaho. Totoo po yun. Alam nyo ba, maniwala kayo sa hindi, hindi po ako nagtatagal sa banyo. Oo, pero naliligo ako 3 times a day kasi wala nga po akong time maligo ng matagal. So, ang ginagawa ko kapag nainitan ako, magbabasa ako. Yun po ako. Okay? Well, ako po yung tao na hindi nagse-cellphone sa CR. Depende na lang po kung may client. Halimbawa, nagre-reading ako, naiihi ako, dadaling ko talaga yon. Hindi ko siya pwedeng i-cut. Ganun po ako ka-busy. Mamatay. Okay? So, no, I'm just being honest sa inyo, mga mahal ko. Hindi natin kailangan i-waste yung time natin sa isang bagay. Meron, I know some of you, nadadala yung phone, nanonood ng kung ano-ano, wasting time. Meron naman po sa inyo, nagmi-music sa CR, wasting time. Oo, tumatagal kayo ng isang oras, wasting time po yun. Sayang po ang oras na inaano ninyo sa walang kwentang bagay. Okay? Para sa akin, time is gold. Time is gold. Hindi po tayo, kung wala naman pong kwenta yung gagawin natin, wag natin tagalan. Okay? So ito, commit to self-care ritual. Ang ibig pong sabihin nito, mag-release ka ng negative. Okay, sorry. Magpaganda ka, ayusin mo. Pero pag na magpaganda, mga ilang oras. Well, riban, sabihin na natin, 6 hours yon. Wala tayong magawa, 6 hours talaga yon. Matagal po talaga. Pero sa mga may budget-budget na dyan, magpaganda na po kayo. Okay? Pero wag naman lagi. Okay? Kung hindi po kailangan, wag. Diba? Hindi natin kailangan mag-spend ng oras na mga walang kwentang bagay. Yan ang mapapayo ko sa inyo. Okay? Treat yourself to something beautiful today. O, diba? Gawin nyo na yan. Mag-release kayo ng mga toxicity nyo. Okay? So, good luck. Maraming salamat sa lahat ng magpapareading. At hangad ko lahat kayo i-bless ni Lord today. Lahat ay, kung meron po kayong business dyan, ay naway i-bless kayo ni Lord. Okay? Ito po ang aking account. Ito po ang kanyang profile. Meron po akong dalawa. Sa mga matagal na nanonood sa akin, alam nyo po yan. August 3 po yan, 795. Ito po yung profile, ay yung cover. June 4 po yan in-upload, 492. Dito po kayo mag-message. Meron po akong dalawang account, wag po kayo mag-message doon. At ang kulit po talaga ng iba, ano, ang daming nagme-message sa page ko.
Hindi kayo magme-message doon. Sa Facebook account po kayo. Bakit kaya, no? May mga tanga-tanga pa rin. Hindi ko magets. Bakit kaya? Totoo lang, sarado yung utak ninyo. Ayaw nyong makinig sa ano. Tapos naliligaw kayo. Ma'am Miley, bakit hindi po kayo nagre-reply doon sa mga 2 accounts ko? 'Diba? Hindi po kayo namamansin. Paano ko kayo papansinin? Eh, hindi ko naman sinabi doon. Dito po kayo. Sa Facebook na yan. 'Diba? Tapos sa number. Sinabi ko bang mag-message kayo sa number? Wala akong sinabi, 'diba? Sa Messenger, sa Facebook account po kayo. 'Diba? Bakit parang, paano ko kayo tutulungan? Eh, sariling instruction, hindi nyo po kayang sundan. Okay, magbasa tayo ng mga nagpapasalamat nito. Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Excited na po ako. Next week na po ang dating ko. Excited po ako, ma'am. Ikaw po ang una kong bababaan talaga. Ayoko kasi na, ano to, baka mapunta ko sa family ko kaagad, mawalan na ako ng oras. Ngayon, gusto ko po talaga pagbabang pagbaba ko, pupunta po ako sa inyo. God bless you, ma'am. Talagang ang laki po ng pagpapasalamat ko, ma'am. Ma'am, baka sa unang kita ko ay mayayakap po talaga kita. Maraming maraming salamat. Wala namang problema doon. Ramdam ko po lahat kayo, okay? Ano to? Ang laki po ng binago ng buhay ko. Una po, naging blessed po talaga ako sa lahat ng bagay. Lahat ng problema ko ay nabawasan. Doon po sa, ano to? Doon naman po sa aking asawa, ang laki po ng pinagbago niya. At masaya po akong ibabalita sa iyo, ma'am. Nagbibigay na po siya sa akin ng pera niya. Ah, okay. Ah, okay. Oh, nalala ko to si ma'am. Si ma'am ay isang 10 years na silang magkasama ng asawa niya. Ginaganon siya sa pera. So, ang nangyayari, nag-abroad na lang siya. Nag-abroad na lang siya. Tapos, eto pa, tingnan mo naman ah, ang bait talaga ni Lord. Inaapak-apakan kasi siya ng asawa niya dati. Parang tae lang ang tingin sa kanya kasi wala siyang pera, umaasa lang siya. Teacher siya pero maliit po ang sahod ng private school, 'di ba? So, anong nangyari, nag-abroad siya. So, ang bait ni Lord, siya pa yung dahilan kung bakit nandun din ang asawa niya. Ginawa niya ng paraan. So, very thankful po yung lalaki ngayon sa kanya. Okay, so ngayon okay na sila, oh, financially, and parang hindi na sila, yun nga, nakita niyo naman na pupunta siya at magpapasalamat po siya sa akin. Maraming maraming salamat po. Anyway, sa mga na-spell po, ang sa tingin nyo kung na-spell po yung person ninyo, wag po kayong mag-alala, relax lang kayo.
Pero kailangan po natin salain yan sa reading. Kailangan po kayo magpa-reading talaga. Lahat naman po ng client natin kailangan po dumaan sa reading, mga mahal ko. Please, kailangan po dumaan yan. Kasi meron naman po na hindi nyo kailangan ng spell or bracelet, alaga. May aayusin lang. Pero meron naman po talaga makikita natin sa reading na malala ang problema ninyo. Pag malala po ang problema ninyo, kailangan nyo ng bracelet. At depende po kung paalaga or any kind na kung anong makikita natin, kung gaano kalala yung problema ninyo. Okay, maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa atin. Maraming maraming salamat. Siksik, liglig po sa lahat. Pinagdadasal ko po kayo. Lahat ay maambunan po kayo ng swerte. Bye-bye po.